Yan mga kalodi, at tayo magtatanim ng ampalaya sa garden. Yan, lalagyan natin ng fertilizer. Fertilizer. Ito, fertilizer. Yan, ganyan lang proseso namin mga kalodi, mga kalodi idol, sa aming pagtatanim. Kalat lang yan. Yan, tapos haluin. Haluin mga kalodi. Yan. Halo lang. Yan, halo. Yan, tiyagaan lang mga kalodi. Mga pag ganito, pagtatanim. Tiyagaan. Ganyan lang. Yan, haluin pa. Haluin nyo. Para yung organic uh, abono mahalo sa lupa. Yan. Tuloy lang paghalo. Yan. Yan. Tuloy-tuloy lang. Ganyan lang mga kalodi. Yan. Yan, ganyan mga kalodi idol. Yan. Tapos tanim anuan. Tanim tayo ampalaya. Yan. Ito yung ampalaya. Yan. Yan. Tatanim na natin. Tuloy-tuloy lang. Sipag. Sipag at tiyaga. Yan. Yan. Sipag lang mga kalodi.
Ayan. Ganito. Yan, ganyan lang. Kailangan nating magandang pag, uh, proseso sa pagtatanim. Para sa ganun tuloy-tuloy ang mga biyayang dumarating. Yan. So, dudurugin natin para maganda tingnan. Yan. Ganyan lang mga kalodi. At uh, tuloy-tuloy lang ang ating mga gawain, mga ganitong ginagawa sa pagkatyaga. Yan, shout out sa inyong lahat dyan. Yan, shout out. Shout out pala kay uh, uh, Galang T V. Yan, sa Bunawan, Agusan del Sur. Shout out sa inyo mga ka-idol. Yan, sipag lang tayo. Para sa ganun ay tuloy-tuloy ang blessing. Ganyan lang. Yan, kukuha pa tayo ng ano mamaya ng organic. Ganun lang mga kalodi para uh, tuloy-tuloy ang pagtatanim. Ganda yan mga kalodi kasi uulan to mamayang gabi. Tuloy-tuloy na yan ang pag uh, sibol niya para tuloy-tuloy ang ano, biyaya. At uh, ako na may taos pusong nagpapasalamat sa inyong lahat na thank you sa inyong mga suporta. Yan, at uh, tanim lang tayo ng tanim mga kalodi. Uh, tuloy-tuloy ang biyaya. Yan. Saka ito naman isa. Kasi kailangan natin magsipag. Yan. Shout out sa inyong lahat dyan. Yan. Thank you, thank you so much sa inyong lahat. At uh, taos puso ako nagpapasalamat sa inyong lahat, sa inyong mga suporta. Na maraming salamat po sa inyong pagsubaybay at sa inyong pag uh, panood sa aking mga video para tuloy-tuloy ang ating uh, gawain. Ganun lang mga kalodi. At uh, bye-bye. God bless.